How much daw yung license code, sabi ni Ma'am Silence. Tinutukoy dito ni Ma'am Silence is yung license code para makapag-start ka at magkaroon ng account dito sa Online Business Academy. So which is, kung nakapanood ka na sa mga videos na create ko explaining about Online Business Academy, nasabi ko na na isa to sa main requirements na kailangan mo para makapag-start ka. Kumbaga, para mo lang siyang mako-compare sa lisensya na kung wala kang lisensya, hindi ka pwedeng mag-drive. Dito din sa Online Business Academy, pag wala kang license code to create your account I D, hindi ka rin pwedeng mag-start. Tanong, paano ba makakakuha ng license code na yan at bakit may bayad? Una guys, kasi ang Online Business Academy from the word itself is online business. So normal lang talaga guys na meron tayong kapital dito. At ang bibilihin natin is hindi lang naman yung license code na yon. May mga freebies ka naman na marireceive. Pangalawang tanong, paano ba makakakuha niyan? Ngayon guys, meron tayong tinatawag na pre-orientation para sa lahat ng mga gustong mag-qualify. Kailangan nyo muna mag-watch doon kasi doon sa inyo papaliwanag lahat ng kailangan nyong malaman. Pati na po yung price ng account I D natin. Hindi ko sasabihin dito sa TikTok yung price niya kasi possible mabibigyan kayo ng promo price doon, doon sa orientation. So possible na mas makakales ka pa if mag-attend ka doon sa orientation natin. And guys, hindi lang naman about sa price ng account I D yung kailangan mong malaman. Kailangan mong malaman yung negosyo as a whole. So if you want to qualify, kahit isa kang O F W or empleyado na willing mag part-time, kahit gawin lang to two to three hours per day, i-comment mo yung location mo dyan sa comment section.